So una kong ayusin, ito muna. Mas madali ito eh. So ito guys, ito. So itong una, ang ito muna yung una kong ayusin. Yan o, Platinum, brand Platinum. So magandang klase ito eh. Yan, ito muna ayusin ko. So yan, ang uh, i-check ko muna to guys. Bale, ang gawin ko muna, i-check ko muna to. Kahit wala akong tester na gagamitin, ito lang, visual checking lang gagawin, gagawin ko. So yan, babuksan ko lang yan. Saka tingnan to. So ayan guys, so bale tingnan ko kung okay pa siya. So chinek ko siya, okay pa naman. Ayan o. Ayan guys, buo pa naman siya, wala siyang putol. So hindi ko na siya gagalawin kasi okay naman. Ayan. Tapos ang susunod ko ito. Dito sa may hawakan. Dito ko naman siya titingnan. Kasi ito nga sabi sa akin ay uh, hindi na siya gumagana. So yun, titingnan ko muna siya. Tanggalin ko na to kasi hindi na to kailangan. Papalitan ko naman siya ng bago kung sakali man may problema pa to. So yan. So ito pala guys, bira to masira itong hawakan na to eh. Bira yan masira. Pero na lang kung ilubog mo yung tubig, masira talaga yan kasi kakalawangin yan. So ito, ang i-check ko muna to. So babuksan ko muna siya. So ayan guys, babuksan ko muna siya. Ito. Dito lang yan. Tatlong tatlong tornilyo lang siya ang tatanggalin. Ay, ito nga pala guys, isa lang to eh. So isa lang to. Hindi ito tulad ng isa kong inayos na tatlo. Ito isa lang pala. Ayan. So yun, bali pagtingin ko guys, ay may nakita ko dito na ayan. Bali hindi nyo guys makita dyan sa ano, sa video kasi medyo ang camera ko ay hindi masyado malinaw. Yan. Bali dito guys, bali sasabihin ko na lang kung ano, kung bakit nagkakaroon siya ng problema. Yan. Bali ano siya guys, dumidikit siya dito doon sa kabila. Bale nagkakaroon siya ng problema nga dahil doon sa dalawang line nagdidikit. Ayan, gumaganyan siya guys. So yun ang problema nito. So ang gagawin ko dito ay uh, ilalayo ko siya para hindi na siya magdikit doon sa ano, sa kabila. So kasi yun nga oh.
Nagdidikit siya dahil nga sa malapit. Yung pagkagawa, yung pagkalagay ay malapit. So dapat adjustin ko lang yan guys. Bali wala naman talaga siyang sira. Ang gagawin ko na lang siya, ang gagawin ko na lang dyan ay i-adjust ko na lang yung wire punta doon sa kabila. So tanggalin ko lang to. So yan guys, ikot ko lang siya para maghiwalay yung ano kasi dumidikit siya dahil sa magkadikit. Ayan. Tapos igpitan ko na. So yan oh, okay na naman. So yun lang guys ang ginawa ko. I-adjust ko lang yung connection dito. Kasi malapit lang eh, magkalapit yung dalawa eh. Ayan. So ayan guys oh, medyo malabo talaga yung camera ko yan. So hindi.
Anong camera ang gibuo mo? Anong, anong camera kung gamitin mo?
Yan, ayan guys oh, may puwang na siya dito. Ayan.
Linawag niyo. Hmm? Flawless talaga.
Ayan oh. May puwang na siya dito sa gitna. Isabihin na siya dumidikit. Ayan oh. Hmm, so ngayon, okay na siya. Ganun lang guys ang pag-ayos nito. Bali, i-check nyo lang itong parting to. Kasi dito man, dito man lang yan nagkakaproblema eh. Wala nang iba. Saka dito sa dulo, ito. Itong dalawa lang to ang i-check nyo. Yung iba kasi pag minsan dito napuputol, dikit nyo lang ulit, okay na yon.
Paano pakilaom?
Wala na naman.
So, yan oh.
Naghanap pa nga niya kung kung pambakal.
Ayan, okay na yan guys oh. Tibay na naman yan. So, pwede na yan. So, ang gawin lang natin dito ay ibalik lang natin. So, yun. So, yun. Okay na siya guys. Kabit natin yung tornilyo. Yung tornilyo nito. Bali, isa lang yung tornilyo nito ang nakabit dito. Compare doon sa isa kong inayos ay tatlo. Ayan. Ito isa lang.
So ayan guys, okay na siya. Tapos ipasok natin dito. So okay na. So yun lang ano guys ang pag-ayos nito. So ah uh, kahit sino guys ay makakaayos nito. Basta guys, check nyo lang tong dalawang to, is ito, isa ito at saka ito. Yun lang ay check nyo lang. Kahit walang tester kayo nito ay maayos nyo to. So okay na to, okay na to guys. Bali uh, guaranteed na to na ayos na to. So ang sunod naman natin ay ito guys, next na din. Platinum ulit. Ayan o. Parehas lang platinum. Sana yan. Ayan. So bali dito guys ay may tape na siya, pero pagkagawa nito ay talagang ano, uh, matibay. So bali tudublihan ko lang siya dito kasi medyo kumulas na dito parte. So dito wala na, wala na dito guys na anong problema kasi sure ball to na okay to. So dudublihan ko lang siya yung tape nito. Dito lang. Kasi ano, parang kumalas na siya dahil sa tagal din. So ayan, okay na siya dito guys sa may dulo. Sa may ano, saka ito. Bali ito guys, i-check ko nga to. Itong So ito lang guys ang gagawin natin kapag mag-ayos tayo ng mic. Ito lang ang i-check nyo. Medyo malinaw ah. Ay malabo. So yun. Buksan nyo lang to guys. Para natin nyo buksan to. Bago nyo tanggalin yung ano kasi nakakapit yan eh. May tornilyo di yan oh. Diyan nyo guys tanggalin. Tapos hilahin nyo lang, okay, itulak. Yan. So yun oh. Bale, check natin kung bakit siya hindi gumagana.
So bali, kailangan talaga yung mata mo dito ay malinaw. Kasi yan oh, sa unang tingin mo ay kapit siya dito. Sa unang tingin ay ano siya, diretso, nakakabit. Pero nang yung mata ko talagang pinokus ko talaga, ayan guys, putol siya. So ipakita ko sa inyo. So yun oh. Pag ganyan ko guys, yan, yan oh, yan oh. So putol siya guys, yan oh. Kaya pala hindi siya gumagana. Yan oh, putol. So yun, ang gagawin ko dyan ay magpuputol tayo ulit panibagong kabit kasi hindi na siya uh, dito uh, sakto, parang ano siya, bitin na. So yun lang guys ang gagawin natin, paputulin natin to at saka babalatan natin at saka ibabalik ulit. So putulin natin guys para mabago ng bago, mapalitan ng bago. So tanggalin ko lang siya guys dito, yung wire na kabit. So yan guys, tanggal ko na siya. So babalatan natin guys. Ayan. Yung dulo nito ay babalatan natin. Yan. Para palitan ng bago. Ayan. So yan, kasya na yan. Yan, ikabit lang natin. Bali yan guys, oh. Yan. Makita nyo rin yan kapag kayo mag-aayos nito kung saan siya nakakabit. Sundan nyo lang, sundan nyo lang yon yung pagkakabit nito. So yun, okay na pala siya guys. Ano, kapit na kapit na siya. Yung paggagawa ko nito ay sinigurado ko na siya na uh, kapit na kapit. So okay na siya guys, nasolda ko na siya. Pagkatapos ko nito masolda ay babalik ko na siya dito. Balik, babalik ko na siya guys dito sa loob kasi okay na siya.
Uy.
Ay.
Ano, sa ta- tanungin ko, ah, kung ano, down payment lang muna sa simento.
Ayan. So ayan guys, okay na siya. Naikabit ko na.
Di ko ano, di, baka makakuha ko ng ano, di.
So ayan guys, okay na siya. Pwede naman siya gamitin kasi nasa ano siya, good condition na. So ganun lang guys ang pag-ayos nito. Tapos kakabit ko na to. Ayan, okay na. So pwede na siya gamitin. So ganun lang guys sa pag-ayos. Bali pangalawa na to.